Walong drug suspect ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Baguio City at Camarines Norte. Si Bien Manalo sa detalye.
Humigit kumulang 40 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 270,000 pesos ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA Cordillera Special Enforcement Team sa Upper Dagsian, Baguio City. Arestado sa operasyon ang tatlong drug personality. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso ang apat na drug suspect sa buy-bust operation ng PDEA Camarines Norte sa Paracale, Camarines Norte. Nasa kote sa mga suspect ang tinatayang 87,000 pesos na halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Aabot sa 68,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang narecover sa anti-illegal drugs operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1, Regional Special Enforcement Team sa Central Fairview, Baguio City. Nasamsam din sa mga nadakip na sospek ang buy-bust money, mga cellphone, mga ID at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nahuling sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.